Hello mga guys, naglaga ako ng avocado at saka guyabano leaves para inumin, gawin kong tea. Ayan. Mainam sa mga may U T I. Kaya iinumin ko ito mga guys araw-araw. Kaya nilaga ko na, ilagay ko siya sa bote. Tapos ilagay ko sa ref para hindi siya masira. Ayan siya mga guys. Sa rice cooker ko siya nilaga para marami. Ilaga natin siya ng mabuti. Ang bango niya mga guys. Kasi may avocado at saka guyabano kaya mabango. Ayan. Yan. Mabango yung ano. Ayan. Ganito lang paglaga mga guys. Hindi pa siya masyadong kumulo. Hayaan ko muna yan. Pakuluin ko na pakuluin.